Nakahapon pa yan. Tumitingin ng damit sa Zara. Yan ang weakness ni Rina, ang mga damit. Mahilig talaga siya mamili ng damit. Kahapon pa yan. May mga nakita na siyang pinapa-order sa apo niya. So ngayon, gusto ko siyang yayain na pumunta ng Zara. Yung makalitayel man lang kami, makagala lang man kami kasi tapos kain, hihiga na. So, kailangan naming lumabas kasi para makalibang-libang ba. Ayan, ito yung kitchen namin. Maliit namin na kitchen. Nakahugas ako ng plato, pinapadry ko dito. Actually, ano ito? Dishwasher. Pero hindi ko ginagamit kasi hindi ako kontento ng hugas ng dishwasher. Kaya ginagawan ko na lang ng staka ng plato. Pinapatulo ko muna. Pag nakatulo na, saka ko isasara. Yun. Ewan ko. Eto. Niyayaya ko papunta kami ng Zara. Sa village, open village, open village, open mall yun. Pero scroll pa rin siya ng scroll, oh. Malamig kaya kasi nga, kaya ano, naka-jacket kami, naka-dobleng jacket kami kahit nasa bahay. Boy, Rina! Yayain ko, kumbinsin ko para makagala kami kaysa makastay kami dito sa bahay lang. Ayan, pinatay na. Aalis siguro kami. Mapapayag ko kasi pinatay niya yung ano, yan. Paalis kami. <laughs> Punta kami ni Rina sa Zara. Daw namin yung bagong lipat. Hindi bagong lipat, bagong ano nila dito, open na Rami Levy. Yung grocery, hindi, ano yun, yung parang grocery store siya, malaking grocery store dito sa Israel. So, hinahanap namin kung saan banda para next time. Maybe this one? This?
כן, here,
Ah, ito. In the corner.
I not mistake. Yes.
Ah, so next time dadaan kami dyan.
Yes.
Kasi bagong lipat. Ang Rami Levy is malaking grocery store yan dito. Pero iwan ko lang dito sa nilipatan nila kung malaki din. Kasi Rami Levy almost complete na sila eh. Pero yung wala lang yata sa Rami Levy yung mga appliances. Pero yes, Ken.
מקום.
Traffic, a little traffic. Eh, ang wala lang yata sa Rami Levy ay yung, yun nga, ang sabi ko, mga home appliances na malalaki. Pero yung mga sa kitchen appliances, may ano yata sila, yung mga maliliit lang na bagay. Ang hindi ko lang nakita sa kanila dun, mga ref yata. Pero almost complete na rin sila. Yung mga damit, tuwalya lahat, mga gamit sa kitchen. Basta yung mga malalaking items lang sa bahay ang wala sila.
Pero sa grocery, kompleto sila. Isda, meat, chicken. So one time, sabihin ko kay Rina, dadaan, pupuntahan namin kung malaking Rami Levy ito. At kung katulad din ng ibang Rami Levy na malaki at almost complete. Mga mura ang bilihan dyan, yung especially kung
Not good to Politzer, many people we shall go to
Rami Levy, yeah. O magta-transfer kasi because Rami Levy is more cheaper than Politzer. Mas mura kasi syempre malaking company. Kaya sabi ni Rina, and they are only few meters away from Politzer, nakon? Nasa corner siya yung Politzer doon sa unahan. Kaya tingnan natin ang mangyayari. Sa Politzer, dyan kami madalas naggo-grocery. Ayan, ito yung daan papuntang open mall na tinatawag nila. So, yun da po. Igala ko ito kasi wala nang ginawa ko tapos kumain eh. Nakahiga na hanggang pananghalian, babangon, kakain, maya balik na naman sa bed. Sabi ko sa kanya, hindi na maganda yan. So, ayan guys, oh. Papunta na kami doon. So, mamaya, papakita ko sa inyo doon ang open mall. Actually, nakita ko na, <laughs> lagi ko nang pinapakita, kaso lang hindi ko masyadong kinukuhanan doon kasi nga may music doon sa buong mall, maririnig ang music. Kaya, pero mamaya, iano ko na lang siya. I-mute ko na lang para hindi tayo maka-copyright. So, see you there. Ito na kami guys sa Zara. Ayan na. Ito yung open mall. May McDonald's. Yung dito. Pero, hindi ako makaano ng video dito. Konti na lang yung battery ko. Ano ba yan? Hindi ko naka-prepare. Ayan. Ito na kami sa Zara, guys. Okay, I think that's the one that you like, Rina. Maroon. Ito, malaki ang Zara dito. Ito ang women's. Andun sa kabila yung para sa mga bata. Andito naman sa kabila, para doon sa pintuan na yun. Para sa mga lalaki. Yan. Ayan si Rina, oh, nakita niya na. Ito siya na ano, pantalon mukhang nagustuhan.
Looks
Si Rina, oh. Terno.
Dito, minute ko na yung cellphone, gawa nga ng may music na. Kaya panoorin niyo na lang yung view ng open mall. Maganda siya dyan, kaso lang limited lang yung aking pag-video kasi mauubos na yung battery ko, pasensya na. Kaya yan, manood na lang kayo ng view. Mamaya sa dulo ng video na to makikita niyo kung ano ang nabili ni Rina at kung magkano ang na-damage ni Rina ngayong isang bilihan lang. Oo, makikita niyo. Pero sa kanya kasi, hinahayaan ko na lang siya bumili ng gusto niya kasi happy siya eh. Happy siya. Kaya go lang. Yun, pasensya na guys, maingay. Pero saglit lang naman to. Ayan. Ayan, panoorin niyo yung magusto ko dito sa ano, sa mall na to kasi maraming mga high-end. Itong mall na ito dito eh. Yun nga lang dahil parang kumbaga sa ano, naka-centralize yung music. Kaya hindi ka pwedeng ano, i-mute ko na lang. Maganda sana kung makita ninyo yung mga usapan namin diyan habang may sinasabi about sa mall. Ayan, dyan Stradivarius, nakabili ako dyan before. Medyo may kamahalan dyan. Si Rina din bumibili dyan. Dito ang mga high-end na ano eh, na mga shops sa mall na ito. Ayan yung hoodies, dyan yung, kumbaga sa ano yung kanila namang ano dyan ay mga leggings. Magaganda ang leggings nila dyan. Ayan, lakad-lakad na lang muna tayo. Ayan, maraming sale ngayon, pero huwag kayo, mga sale nila ay mapanglinlang. <laughs> Pala kami ng bahay guys, hindi ko kanina natuloy yung pagbibideo ko kasi naubusan ako ng battery. So ayan, ipakita ko sa inyo yung aking nabili sa Zara. Ito lang yun. Kasi nga, ayan, from Zara. Parang ang ano niya, wala lang, para sa akin na parang klase niya tingnan, kaya nabili ko. Nagustuhan ko siya. Ayan, bababa ako, ipakita ko sa inyo, kung ano ang nabili ni Rina. Ang ganda ng nabili niya. Gusto ko rin, pero ang mahal, guys. So, hayaan na. Ang mahal eh. Kaya, pero maganda siya. Pakita ko sa inyo mamaya. Bababa ako. Na kami ng bahay. Ayan si Rina. Can you show us what you buy, what you bought in Zara?
Okay.
<laughs> Na, you enjoy.
But Yes.
You like it very much.
Yes.
Ayan.
It's only money, Iris, that I don't give to the doctor.
Ken, Kinakon, you are very right. At least you enjoy. At least you are happy.
Yes.
And you can wear it. Can you show us? Ayan ang nadali niya. Nakadali siya ng 1,400 shekel.
This is the מכנסיים.
Yan. Ay, max na size. Pero medyo mahaba sa kanya. Gustong-gusto yung color. Parang olive green. Ha?
כן.
Ayan. Kaya ipaputol pa namin yan. Ayan ang isa kaninang, yeah.
And this is for what I will buy.
You have pants like this?
Mika.
Yes. Ah, this is what you showed Mika to buy for you.
No.
It's different?
It's a חולצה. I show you what Mika buy.
Ken.
And this is if it's cold, I take this. It's the same.
Ah, la. Pang malamig niya. Yan ang gusto niyang kulay niya. Parang maroon.
The same. And this is the חולצה to the jacket.
Ayan yung terno ng, yan. Nice. Very nice. Sa personal guys, that's very nice.
This.
And mayroon siya.
And this is
Terno-terno yan. Yan ang kanyang coat.
the jacket.
Yan. Ang overcoat niya.
Klasa.
Yan. Lahat yan, nagbayad si Rina ng almost $400.
Yeah.
<laughs> Pero, ano siya?
This I must keep Kabbalah.
Keep? Yeah. 1,400 is almost, kulang-kulang $400. Sa ano niya na yan, sa attire niya na yan, bali, isang terno at saka isa yung maroon na jacket na panlamig. So, yun. At least nag-enjoy siya. At least happy siya sa nabili niya. And ang pinaka-importante, hindi siya natulog. Kasi usually after breakfast, matutulog na yan dyan sa chair niya or akyat sa taas, manonood ng TV, and then tulog. So, at least, sabi ko sa kanya, kahit twice in a week, lalabas kami para naman maiba naman yung environment namin. Di na lagi lang kami sa bahay or maglalaro siya. So, yun. You enjoy. That's very important. Top, toda raba. Kaya yan si Rina ngayon. Diyan ang ganap namin ngayon.
תודה רבה, תודה רבה.
Toda raba. Toda raba is salamat.